Kapag ikaw eh operator ka, gusto mong makuha itong daan na ito, lalo na sa probinsya, magre-request ka modification of route. Tapos kung gusto mong mapadali, gusto mong mapasaiyan kahit hindi pwede, eh hanapin mo ako. Tapos yun na.
Dating opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB si Jeffrey Tumbado. Bilang executive assistant ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz, naging saksi raw siya sa korupsyon sa sektor ng transportasyon. Siya nga raw mismo ang naging middleman pag may gustong lumapit sa pamunuan ng LTFRB para maglagay umano.
Kapalit ng ayos ng papel, kumbaga priority ka.
Umaabot daw ng 5 milyong piso ang lagay para makakuha ng ruta, prangkisa, special permit at iba pa. Pati raw regional offices ng LTFRB may kota na 2 milyong piso kada buwan na bigay sa central office. Aniya, matagal na raw may ganitong kalakaran sa LTFRB. Sa pagkakaalam niya, hindi lang raw si Guadiz ang sangkot. Aniya, galing taas, partikular sa Department of Transportation at Malacañang daw ang utos na mangolekta ng pera.
I don't believe na siya lang ang ano eh, pang sarili niya yun eh. I mean, may instruction din from higher ups.
Naging executive assistant ni Guadiz si Tumbado noong Pebrero lang. Pero nag-resign siya nitong Setyembre matapos daw siyang ma-demote at ilipat sa opisina na humahawak ng PUV Modernization Program. Aniya, hindi na niya matiis na manahimik na lang sa mga nalalaman niyang korupsyon daw sa LTFRB. Lalo't aniya may mga naargabyadong operator na lumalapit sa kanya.
Hindi sila makakakuha hanggat di sila naglalagay. Ako nga yung buhay na ebidensya.
Balak magsampa ng kasong graft ni Tumbado laban sa mga sangkot sa tinatawag niyang Ruta for Sale scheme. Maliban sa testimonya niya, may hawak daw na ibang ebidensya si Tumbado gaya ng mga screenshot ng mga text at pati na rin audio recording ng mga conversation patungkol sa umano'y modus.
Laban!
Makakasama niya bilang co-complainant ang transport group na Manibela na matagal nang galit sa LTFRB dahil sa PUV modernization. Sa kabila ng mga alegasyon ng korupsyon, magsasagawa raw ang grupo ng nationwide transport strike sa Lunes sa susunod na linggo.
Dadalhin natin yung mga sasakyan natin sa harapan ng LTFRB main, sa harapan ng DOTR, hanggang Malacañang. Doon na natin ibubusina to. Doon na natin itatambak ang ating mga sasakyan kung ayaw na tayong bigyan ng kabuhayan.
Samantala, wala raw alam si Guadiz sa mga alegasyong ibinabato sa kanya.
Pero kung meron man po, haharapin naman po natin, malinis po ang ating kalooban.
AC Nicholls, CNN Philippines.